Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Bakit nga ba mentras pinagbabawalan tayo na huwag ikwento sa iba? Eh lalo namang masarap i-chismis sa iba. Lalo na kapag juicy yung kwento. Ay nako, ang sarap mag house to house, no? May disclaimer ka pa, atin-atin lang yan ha, huwag mo sasabihin sa iba. Ang dami-dami mo nang napagkwentuhan pala. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, merong mahigpit na bilin si Jesus sa pipi at bingi na kanyang pinagaling. Huwag na huwag mong ipagsasabi sa iba. Pero anong sabi sa Ebanghelyo? Kung kailan pinagbawalan, eh lalo namang pinagkwentuhan. Tapos, pag sinabi mong ipasa ang pag-asa, click ang share. Ayaw namang ipasa. Ayaw din i-share. Ang sutil, di ba? Ang salita ng Diyos ay dapat inihahayag sa lahat ng panahon, sa lahat ng oras. Kung ganun, ang bilin ni Jesus na huwag ichismis ang kanyang himala ay hindi tungkol sa pagpigil o pagsupil sa salita ng Diyos. Ang gusto lamang sabihin ni Jesus, merong tamang panahon para sa lahat ng bagay. Ecclesiastes 3:1, there is a time for everything. Ayaw niya munang kumalat ang tungkol sa kanyang himala dahil matitrigger ang mga kontrabida at mababawasan ang kanyang pagkakataon na abutin yung mga taong hindi niya pa napupuntahan. Maganda ang hangarin ng pakiusap ni Jesus. E di nga ba doon sa isang kwento tungkol naman sa pagpapagaling ng isang ketongin, ganun din ang bilin, huwag i-chismis. Pero sinuway. Kaya anong sabi sa Mark 1:45? Halos hindi makapasok si Jesus dun sa isang bayan. Sayang, kawawa naman. Kapatid, walang inaaksayang panahon si Jesus. Ang lahat ng lumapit sa Kanya ay Kanyang tinutulungan. Pero ang kailangan nating mapagmasdan, merong sinusunod na balangkas si Jesus. Meron siyang sinusunod na salansan. Jesus is very organized. At ganon din tayo dapat. Ito ang mabuting balita. Ang Panginoon ay Diyos ng kaayusan. Siya ang Diyos na nagkakaloob sa atin ng lahat ng biyaya sa tamang panahon. Pag ang Efata ay kanyang sinambit, sundin ang kanyang bilin upang ang kaayusan ay makamit. Amen. O sige, subukan nga natin. Huwag mong ipasa ang pag-asa. Huwag mo ring i-click ang share.
Ikaw na ang bahala. Basta ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.